Lara's P O V. Marahan kong minulat ang mga mata ko kahit sumasakit ang ulo ko, kasabay ng tila umiikot kong paningin dahil sa pagkahilo. I frowned looking around the room. Muli akong naiyak nang maalala ko kung bakit ako naroon. Si Larry, hindi ko man alam ang rason niya, pero alam kong masamang tao ito. Kaya niya akong tapusin kung gugustuhin niya. Kinalma ko ang aking sarili at pansamantalang sinantabi ang takot. Bagkus, giniya ang aking paningin nang sa ganon makahanap man lang ako ng bintana or other ways para makatakas. Bumaba ako sa kama, nagmamadali kong tinungo ang pintuan, subalit nabatid kong naka-lock pala iyon. My breathing quickened out of fear and pity for myself. Kahit anong pilit ko sa doorknob, the door won't open. Tinungo naman ng aking paa ang nag-iisang closet doon upang makakuha ng gunting o anumang maaari kong magamit kung dumating man si Larry, ngunit bigo pa rin ako nang makitang puro damit lamang ng babae ang laman noon. Dumausdos ang aking katawan sa kabiguan. When I heard the door crack open, I shot my head back to see a figure standing on the doorway. Hiniling ko na sana sa mga oras na yon, lamunin na sana ako ng lupa para mapalayo kay Larry na unti-unting lumalapit sa direksyon ko. Umatras ako hanggang sa nadama ng likod ko ang malambot na kama nang mapaupo ako roon. Good morning, little doll. Umiyak na ako at lalo akong humikbi nang haplusin ni Larry ang buhok ko. Sorry about your head. Does it hurt a lot? He grumbled me in a bear hug. Shh, calm down. Ano ba talaga ang kailangan mo? I stammered as fear engulfed my heart. Tatapusin mo ba ako? Larry simply smirked and grabbed my arms, and my body tensed immediately. I want you because I need you. That's all, Lara. I looked down and frowned as my eyes stuck into the ground. This man is already looking dangerous and powerful. I could feel fear enveloping my heart. I don't dare try to look at his blue eyes, pero hinawakan nito ang baba ko pataas para magpantay ang aming mga mata. You're scared of me, aren't you? Iniwas ko ang aking paningin habang tinutulak ang kanyang katawan papalayo sa akin. Pero humalakhak lang ito at muli lumapit sa akin. Pinunasan niya ang luha sa aking mata gamit ang kanyang palad. Habang unti-unti itong dumidikit sa akin, lalo lamang akong pinanginginigan ng kalamnan sa kabaliwan ng lalaking ito. Lara, calm down. I won't bite. Humigpit ang pagpikit ko sa aking mga mata, tsaka muling pinakalma ang aking sarili. You're crazy, I blurted out. He tilted his head in the creepiest way. Yeah, I am. Tinulak ko siya palayo at kumaripas ako ng takbo papalayo sa kanya. Sinara ko ang pinto at nagmamadaling inakyat ang staircase. I climbed up as fast as I could, briefly hearing him habang pinipihit ang doorknob.
Nang makarating ako sa itaas ng hagdanan, I growled, seeing another door and different passageway. Anong klaseng basement ito? I shuddered as I heard Larry's curses grew louder behind me. Lalo akong napasigaw na isa sa mga tauhan ni Larry ang humugot sa akin. I held my breath. Please, I want to escape. Tears welled in my eyes. Gusto ko nang umuwi. Bakit ba ito nangyayari sa akin? Tinulak ako ng naka-red suit hanggang sa makadapa ako sa mismong harapan ni Larry. There he was, staring at me at his most creepy way. I don't do hide and seek, little doll. Game is over. Hindi ko alintana ang sakit sa sugat kong tuhod sapagkat mas pumaibabaw ang sakit sa akin at takot. The fear becoming more and more prominent. Wala akong nagawa nang muli niya ako ibalik sa kwartong pinagkulungan sa akin. I whimpered in pain and tried to dream that this is just my nightmare. I just wanted my old life back. Ang maliit kong apartment unit, and I wanted to be with Tristan. Ang pakikipagtalo sa kanya, ang pag-aalala niya at ang pamamikon niya. I wanted him at my side. Hinila ni Larry ang silya malapit sa kama. Sinubukan niyang kuhanin ang paa ko pero itinulak ko siya palayo. I saw he clenched his jaw nang tinungo nito ang cabinet upang makapaglabas ng first aid kit. Stay away from me. I didn't like him near me. I wanted him gone. Pero hindi ko to napigilan nang hilahin niyang aking paa upang gamutin ang tuhod ko. Hindi ko siya maintindihan. Sinasaktan niya ako ngayon. Ngayon naman ginagamot niya ang sugat ko. Ano nga ba talaga ang katauhan nina Tristan at Larry? Ano yung nababanggit nitong Phoenix at Red Dragons? Nalilito na saad ko sa aking sarili. Nang matapos malinisan ang sugat ko, may inihagis tong damit mula sa closet. You are such a mess. Get dressed. Fix yourself. No! Do not make me dress you up, stubborn woman. No, I screamed. Then he slapped me. Get dressed. Nanginginig ang katawan ko. Gusto ko na siyang maglaho sa paningin ko. Sumigaw ako nang hilahin niya ang kasuotan ko. I lashed out, kicking and punching him until he gave me another slap over my face. Nalalasahan ko na rin ang maalat na dugo sa labi ko. Iyak ako ng iyak habang yakap ang aking sarili. Pinantakip ko sa aking katawan ang kumot sa kama. May balak ba siyang masama sa akin? Nasagot ko ang tanong nang talikuran ako nito. Don't make me mad again. Dress up. And he slammed the door. Nang tuluyan na siyang nawala sa kwarto, sinuot ko na ang damit ko. My hands started to tremble. I closed my eyes tightly, trying to control my tears, but that only made me cry even more. Sam's P O V. The Phoenix Clan. Tristan is known as the cold-hearted, powerful leader came back to his old soul. He became more fearless when he knew about his wife being abducted by Red Dragon's leader, Larry.
Our borders had been crossed by a well-known group. I don't know where she is. Wika ng lalaking Miguelito ang pangalan na tauhan ni Larry habang patuloy ang pambubugbog ni Tristan dito. Sabihin mo kung nasan si Lara if you don't want me to end your life here. Galit na pinagbubugbog ito ni Tristan. Sorry to burst your bubble, but my loyalty is for my boss. You can hurt me if you wanted to. Pumalakpak pa si Miguelito. Muli, sinuntok ni Tristan ang sugatang mukha ng lalaki. Boss, you need to calm down. We still need him, sabi ko. Bakit niyo dinamay si Lara sa hidwaan ng grupo? Sigaw ni Oscar kay Miguelito. Miguelito smirked. Hindi ba at nadamay din si Lady Anne, Larry's wife, died in your arms with his unborn child? Now masisisi mo ba si boss if gusto niyang pamalit ang asawa mo? Natigilan si Oscar habang sinusuntok ulit ito ni Tristan. Hindi ako ang dahilan ng pagkawala ni Anne. Galit na saad ni Tristan bago muling sinuntok si Miguelito. Tuluyan ng naguho at natumba ang silyang pinagkatalian nito. Dahil nilamon na ng puot at galit si Tristan, pinagsisipa niya ito. Kinuha niya ang armas, saka pinatamaan ng kaliwang paa nito at isinentro ang armas sa tapat ng ulo nito. The next will be on your head if you did not tell me where my wife is. Boss, sigaw ko kay Kuya Tristan. Alam ko na sa mga oras na to ay matatapos niya si Miguelito. Hindi mo siya maaaring tapusin. Kung ginawa mo yun, wala na tayong maaaring lead kung saan dinala ni Larry si Lara. Matindi ang naging pagkuyom ni Tristan sa kanyang kamao, tanda ng pagpigil nito sa kanyang sarili. Kinuha ko sa kamay niya ang armas. Nasaan si Lara? Saan siya dinala ni Larry? Tristan said, crouching down. Miguelito's eyes level. Never! I will not tell you. Sigaw nito habang humahalakhak kahit na duguan ang mukha nito sa ginawa ni Tristan sa kanya na lalo lamang nagpagalit kay boss. Inagaw ni Kuya ang armas sa akin kaya pinatamaan muli ang kanang paa ni Miguelito. I know hindi niya to matatapos sa ngayon dahil kailangan pa naming malaman ang kinaroroonan ni Lara. Miguelito winced in pain. Sam, clean up this mess. If hindi siya nagsasalita, hindi mo ako magagawang pigilan pa. I swear, ako ang tatapos sa kanya. I will give him one hour to change his mind. Sabi ni Tristan habang pasalampak itong naupo sa couch. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Inutusan ko ang mga tauhan namin na itayo si Miguelito at linisin ang sugat nito. After all, we needed him alive. As being the right-hand man, all I did was to tell me to follow his orders and to trust him. And I'm even happy, though that's all I can do being his brother. Tumabi ako sa couch na kinaupuan ni Kuya Tristan. Inabot ko ang isang bote ng beer. He looked scared. Scared sa maaaring mangyaring masama sa kanyang asawa sa kamay ni Larry. Scared because for all these years, this time he becomes a weakling.
After half an hour. You know, some clans do it for power, money, and for to stand out who's the best of the best. Nagsimula siyang magsalita matapos tunggain yung beer. But Larry do it for his revenge. That was accident, Sam. I tried to save his wife, but it's too late. This mafia war, I wanted to end. Alam ko, boss. Kailangan mong magpakatatag for Lara. Kung may masamang mangyayari sa kanya, I won't think twice na tapusin siya. Kamusta naman ang tauhan ni Larry? He will survive. They cleaned up his wounds but we don't really know how severe are his injuries. Matapos mong patamaan ang mga paa niya, maaaring hindi na siya makakapaglakad pang muli. That's good to know. Buntong hininga nito. His eyes got darker, anger taking over him. Nothing we could handle? Sambit ko sa kanya. Tumayo ako at diniretso ang bintana. Sinilip ang madilim na paligid. Tristan's P O V. Tatanungin kitang muli. Where is my wife? Nanggigigil kong tanong. The underground basement is dark that only a small bulb hanging on the ceiling was only the light na nagpapakita ng tauhan ni Larry. Hindi ko alam. Pagmamatigas nito kahit hirap na hirap na ito. I grabbed his blonde hair up upang mapatingin ito sa mukha ko. Ayoko na maging masama pero sa sitwasyon ngayon kailangan na maging bakal ang puso ko. Don't play fire to a big bad mafia right now. Huh? Wag mo akong takutin, Tristan Lazaro. You don't scare of me. You don't have the guts to do anything with me but to beat me up. You called yourself a mafia boss, but you are just a stray dog. Can't you just tell me where my wife is? Hindi ko na makontrol pa ang galit ko. Punong-puno na ako ng sa lalaking ito. Hindi niya ako sinagot at wala na akong panahon pa. Tinapat kong muli ang armas sa noo niya. Italy. Your wife is in Italy? Natatakot na sagot ni Miguelito. Umalis ako sa basement. I am one step closer in finding you, Lara. Wait for me, honey. Your hubby will come and retrieve you. Bulong ko sa sarili. Tristan's P O V. I would be lying if I said I wasn't be upset with the past events that happened in my life. Having my brother Sam as my right-hand man who collects information on each mafia, it seems I had quite allies. Mukhang sadyang maingat si Larry. Ilang beses kaming sinubukan hanapin ang pinagtataguan nito sa Italy, ngunit sadyang pinagplanuhan niya ng lalaki ang maaari naming gawin. Tatlong araw din naming tinrace ang lungga nito at di ko maiwasang mainis sa aking sarili sapagkat mag-iisang linggo na rin nasa kamay niya ang aking asawa. As the helicopter soon landed in a secret location not too far from the meeting area, dalawang sleek black helicopter ang bumaba para lumanding sa maluwang na espasyo sa itaas ng rooftop kung saan kami naghihintay. Ito ang aming sasakyan patungong Italy. Pumalibot doon ang aking mga tauhan, tsaka sila isa-isang pumasok sa loob, na animo mga sundalong handa at sasabak sa gera laban sa mga kawatan o rebelde.
Alam kong konti lamang ang bilang namin kumpara sa mga tauhan ni Larry. Subalit sinadya ko talagang piliin ang bilang na yon. Hindi ko kailangan ng maraming tauhan upang sumalakay kay Larry. The little the number, the plan could stick to us sapagkat napaghandaan na namin ang sitwasyong maaaring maganap. Our weapons were all hidden inside our suits at ilang darts din kasama ng matutulis na bagay. Our men are already, boss, wika ni Sam. Inalis ang suot na shades saka tumingin sa akin. His eyes boring into my soul the way he looked at me. Alam ko, Sam. Hmm, just calm down. Do not show weaknesses to Larry. For a moment, I promised to myself na ako ang tatapos kay Larry. Pero di ko alam kung magagawa ko ba talagang tapusin si Larry dahil ayokong malaman ni Lara na isa akong mafia. The rage was building up inside of me, finally erupted. I knew at any moment she would be in a grave danger. I wonder what Lara would think of me once she knew who I really was. Would I ever have the chance gaining her love? Tititigan niya ba ako katulad ng dati? Mag-aalala rin ba siya sa akin tulad ng pag-aalala ko sa kanya ngayon? Titingnan niya ba ako with compassion and love to me? Would my wife extend love and accept who I used to be? Somehow I know the chances are slim dahil para sa kanya ang kasal namin ay isa lamang kontrata, a deal, na ako mismo ang lumikha para pumayag siya sa kasal na inaalok ko. Quickly averting my eyes from the platinum numbers of Phoenix, I silently watching them. Alam niyo naman siguro ang isip na meron ng Red Dragons para sa kanila ang tumapos ng tao, negosyo. Kalmado kong sinabi nang sumeryosong lalo ang aking mukha habang lumilipat ang aking paningin sa members ng Phoenix. Muli akong nagpatuloy. Ang leader nila na si Larry Montecillo is known as the owner of several high-class clubs. Pero palabas lamang yun sa mata ng publiko. It's been suspected that the Red Dragons were an unstoppable organization involved in stealing and smuggling. And now he dared to kidnap my wife to destroy me? The mafia families are entirely different talk. They are trained to be prepared for anything. At handa silang gumawa ng masama para lang masungkit ang kanilang mga hangarin. Kung may nais man magbadyang sumalungat sa kanilang mga nais at hangarin, sisiguraduhin nilang madedispose o madeterminate ang taong iyon. That's the world of mafia clans. I called Oscar for a ride, so in case things go downhill, he will be there for you and Miss Lara. Wika ni Sam. Lara's P O V. Wala akong makita dahil sa piring sa aking mga mata habang aking mga kamay ay nakatali sa aking likuran. Gusto ko na talagang umuwi. Sinubukan kong pakalmahin ang aking sarili sa kabang lumalamon sa aking katawan, ngunit hindi.
Isang linggo na ako rito and I was terrified. Too many variables. Si Tristan, I know hinahanap niya ako. I know he will try to save me. I know he will. Malakas ang pagbukas ng pinto. Mas okay na sigurong nakapiring ng tela ang mga mata ko upang di ko makita ang mukha ni Larry. You cannot trap me here forever, Larry. My voice filtered with both fear and hatred. You're making it very difficult, doll. The more you resist, the more irresistible you become, and it makes me want you even more. Hinaplos ni Larry ang mukha ko nang tumabi to sa akin sa gilid ng kama. Talagang tumaas ang mga balahibo ko. Ganoon ang aking nadarama sa tuwing lumalapit siya sa akin. I want to break Tristan by capturing his precious gem, but I couldn't control myself to keep you mine. Dumapo ang labi nito sa leeg ko. Muli akong nagpumiglas. Sadyang hindi ko maunawaan ang lalaking to. You are bound to surrender in the end. Do you like my touch? You disgust me in so many ways, Larry. Napakasama mo. Sabi ko habang pilit na kumakawala sa pagkakatali ng aking kamay sa aking likuran. Lumayo ka sa akin. You need a mental treatment, sigaw kong muli. Inalis ang telang nakapiring sa aking mga mata. Sinampal niya ako ng malakas pagkatapos matanggal yung piring ko. Gusto ko siyang sigawan, subalit idinaan ko na lang yon sa pag-iyak dahil baka muli na naman niya akong saktan. I am pretty much helpless right now. Tumigil ka, Lara, sigaw ni Larry. He leaned down close to my ear. Makinig ka sa akin, Lara. Your husband will soon to be here to get you. Pero hindi ko hahayaan na mangyari yon. Nakangisi na saad pa ni Larry. Magtagpo na kayang muli sina Tristan at Lara? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!